Guys, magluto tayo ng lamang loob. Dami ito guys. Eh, gawin natin dinuguan. No? Lasa muna natin. Kaya nagpakan, pagpakan gata kayo. Gata, gata. Yes, sir. Duha, duha na nyog. Yan. Eh, kuluan natin. Yan. Yan guys. Pakuluan natin. Mamaya, tatarihiwain na natin, tatarin natin yan. Ah, mga ilang minuto lang. Ito na, tingnan natin. Ay, hindi pa kumulo. Malapit na siyang kumulo guys, malapit na. Para matanggal yung mga germs, pakuluan natin ng dinuguan. Okay, tanggalin natin sa malamig na siya.
Tapon natin yan. Ito na. Ah, gayatin na natin. Tara. Okay.
Ayaw na.
Gayatin na natin.
Out ko tangon ko. Hold, hold the baby. Yan ay pa. Kay hold the baby. Inay, inay, Diyos ko. Agoy. Giprank ka natin. Ano ko sa atin? Tama na. Inay, inay, mabukulog ka lagi ko. Nakikita ka natin, ha?
Idol, last na. Last na ito. Dapat kung ganito kalaki na mga bituka, hiwain mo muna siya ng kalahati para maliit siya. Ganyan, di ba? Hiwa na. Hiwain mo pa ng isa. Big intestine ito eh. Yan ang sekreto para hindi siya masagwa. Ayan. Mga maliliit siya. Tanggalin mo itong mga dumi. Yung mga dumi na yan, yung pangit tingnan ko mga dumi. Yan, hiwain natin ng apat na yan. Tapos, Okay. Tapos na. Maggayat. Mga idol, we're almost done. Kunti na lang. Yan. Kunti na lang. Bituka ng dalawang baboy. One. Yan. Ito yung uh, kinalabasan ng dalawang bituka ng baboy. Gagawin natin ito, pakuluan natin ulit eh, para ma-ensure natin yung na matanggal talaga yung mga germs niya. Uh, pakuluan ko to guys, pakuluan ko. Ayan na guys, malapit na talaga dito. Kumukulo na. Ayan, sunog na siya guys. Yun, ang ulitin ko, yung purpose natin dito is para bumango yung gata natin. Yan. Dagdagan pa natin pang sunog na may babango talaga siya. Pwede rin ginagamit ng iba nito ba guys, mga uling. Sinusunog nila yung uling, tapos yung apoy, yung uling na nag-apoy, ilagay nila sa nyug para masunog. Pero tayo guys, huwag na tayong gumamit ng ganun. Ganito na ang gagamitin natin para mas maganda. Yan, sunog na siya. Ito, kulong-kulo na rin. Yan, ang pag-sanitize man lang yung ginagawa natin ito guys para matanggal yung mga... Ito guys, marami na nasusunog. Ha?
Wadi.
Yan guys, madami na sunog. Ito. Ito, patayin na na natin to kay grabe ng kulo. Oh, tapos, patayin. Ito. Sunog na siya guys.
Tayo na rin natin to. Konti pa, konti pa. Okay, okay na yan. Palamigin na lang natin yan. Tapos lagay. Gawin naman na. Gawin natin ngayon itong karoon tayo na kakuha tayo ng gata. Okay. Yung sinunog na, uh, konti lang yung sinunog natin para magkaroon lang tayo ng uh, uh, gata. Okay, kunin natin. Yan. Ito na yung dugo natin at saka kinudkod na. Okay guys, na, tapos na yung kan. Ito yung scrap. Yung sa tawag nito, yung nyug, kinudkod na nyug. Tapos ito yung kanya, salain natin to. Okay, nandiyan na guys, ito na. In here. Yung ginayat natin, ah, bituka, dugo, then mga rekado natin. Okay guys, habang pinapakuluan natin yan, itong kasalang na siya guys. Pati doon, doon natin lutuin yung mga rekado natin. Gisahin natin rekado natin. So, silipat na lang natin dito pagkatapos. Okay. Dugo. Yan guys. Yan, ang bango. Naamoy ko yung bango. Um, guys, ah. Mantika. Ito natin gisahin yung rekado natin na uh, bawang at saka sibuyas.
Habang nagisa tayo dyan guys, dito naman, papakulo naman tayo dito ng yung dinuguan natin. Yan guys, nag-iiba na yung kulay niya. Itong kuha natin, malapit. I-transfer na natin ito mamaya doon. Kabila. Pwede na to. Yan. Yan guys, ihalo natin dyan. Ayan na, yung ginisa natin ng mga rekado natin. Uh, sibukan. Ihalo na lang natin siya. Then, lagyan natin yung magic sarap. Yung to yung prito, papasarap. Tapos, lagyan natin yung paminta at saka laurel. Kunti lang para di siya papait naman. Yan guys, yung kuha natin. Laurel, paminta at saka magic sarap. Ihalo na lang natin to guys. Tapos pakuluan natin ng kunting minuto. Ah, okay na guys. Tikman na natin. Pwede natin tikman yung dinuguan natin. Special dinuguan. Okay na guys. Eto na. Yeah. Yo. Tingnan nyo. Luto na siya guys. Maraming salamat sa panonood. Paki-subscribe po ng channel namin. Bye-bye.
Danit kadto sa dayosisa.
Ito na guys. Tapos na. This one.
Tapos pagkadto,
Baby Princess. Kain na tayo.